Ayan, dumaan kami dito sa mga shortcut. Gubat, dito sa may gubat. Pero maganda yung kanya, o yan, yung wild pinya. Meron pa rin sila dito wild pinya. Oh, may ibon oh doon sa taas. Wow! Wow! Ayun. Kita nyo ba? Lipad-lipad siya. Oh. Ayun. Dabilit. Dabilit. Ayan. Yan is yung uh, gabi. Dito pa. Hmm. Yung mga puno na ah, santol pala yan. O, dati dapo. Dapo. Ayan, dapo. Tignan niyo yung daan hanggang doon sa taas. Pero sige. Tan, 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 tan. Mm, tan. Ayan, oh. Dati dapo. Pero nung umentrance kami doon, may nakasulat na bawal kumuha ng mga orchids. Yep. Ayan, oh, ang gaganda. Ayan. Kasi bawal naman talaga po. Ganda nito, oh, malamig siya. Tsaka, ang lalaki ng mga pinya, oh. Wild na pinya, pero ang gaganda. Oh, tignan niyo siya, oh. Oh, ayan. Yung mga native. Native. Si Jim Jim ko magaling umakyat. Yan, nakapunta din siya dito sa gubat. Ayan. Yaps. Oh, apo. Oh, very good. Busy na piman jay. Baamon, baam, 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 gawod. Tan. Tan, tan, tan. Hop, hop, hops. Dati rakipan. Ano bang tawag doon na iba? Oh. Ito ni balagnot ko na doon sa. Dagaduti balagnot da. Rakipan. Tsaka aduti kapi. Ayan. Nakita ni rakipan nga nagdadakkel. Kapi. Ay, ganda. Napagod si Jim Jim. Pagod-pagod siya. Oh, diyan, nagdadakkel ti kay kayo. Oh, tara.